O sige, ganito. Sino yung nagbigay ng dollars? Sino? Kayo po? Kasi po, kung sino po yung mga magagaan ng kalooban dito, pinagbibigyan ko po. Kasi bibigyan niyo sila, di ba? So, bibigyan niyo din ako. <laughs> Joke lang. Anong kanta gusto niyo? Baka kaya ko. Ano po? Surprise song? Okay. Paki, ano nga yung buong tarat-tarat? Hindi, hindi. Ito, ito. Paluluwagan ko lang muna yung boses ko ha, kasi ano, two weeks akong nag-baby-baby, kaya hindi lumalabas yung natural voice ko. Pero gagalingan ko dito. Pakiplay nga yung ito, yung help. Kasi kailangan ko ng tulong eh. <laughs> Ito na naman. Yung bagsak! Ano to? Ang haba na ng hininga ko. Mapuputulan na nga ako eh. Pero okay lang. Hindi ko na ano yung beat eh. Wait lang. Tawagin ko lang yung kaibigan ko. D J! D J! Halika. Kasi nainggit ako eh. Sa inyo maraming binigay. Ni isang daan walang nagbigay.
Grabe naman kayo.
Mabuti naman akong performer.
Alam nyo ba na ang isa sa pinakamahirap sa isang performer ay yung performer na pag nagpapatawa sa entablado, may pinagdadaanan sa buhay. Alam nyo ba na malungkot si
Sandali lang. Wala, wala, wala namang gago. Wala namang personalan. Iba kasi yung performance sa hina...
Be, Be, ganyan lang pinag-uusapan natin. Ang sabi mo, ang lungkot mo kasi six months ka nang walang sex life, tama? Diba? Tapos magpapatawa tayo dito. Diba ang hirap nun sa dibdib?
Mali ka naman ng information. One year na kahapon.
Oh my God.
Pero okay lang kasi performance, uh, performer naman ako eh. Okay lang yun kahit iset aside ko muna yung pag-ibig.
Alam mo, Boobsie, hindi okay yun. Kailangan ng katawan ng isang tao ang sex, whether we like it or not. Kailangan napapagbigyan mo.
No! It's okay! Nakakausap ko siya.
Ha? Kinakausap mo?
Oo, siyempre. Pag-aari ko to, ako mismo nagko-comfort dito.
Paano mo kinakausap at kino-comfort?
Pag nakikita ko siyang tulala, kinakausap ko.
Paano?
Sabi niya, oh, nakaganon lang siya. Kagabi nga nakita ko ito namumutla na eh.
Ano ginawa mo?
Siyempre nga dahil pag-aari ko to, ako mismo nagko-comfort, nagpapakalma sa kanya. Pag naliligo ako, sinusuklay-suklay ko siyang ganyan.
Mm.
Sabi ko, pasensya ka na, Ningning, wala pa talagang dalaw ha. Kaya mo makakaluwag-luwag ka din.
Kinausap mo, kinomfort mo, sinuklay mo, sumagot ba?
Hmm, ungo lang.
Paano yung sagot?
Oh.
Ang lungkot naman ng pusi mo.
<laughs> Pero okay lang yan. Kasi hindi ko naman ito pa pwedeng ipamigay kung kani-kanino o makipaglaro siya kung kani-kanino. Iniwanan to ng asawa ko dati ng serial number. Pag ito ay pinaglaruan ko kung kani-kanino, baka mapiyo ko yung bututoy niya.
Sandali.
Pupunta pa tayo ng mall para ipa-unlock.
Pakibukas lahat ng Bluetooth ng kalalakihan, isesend ko ang barcode. <laughs> At saka, Boobsie, hindi, alam mo, hindi ko masisisi. Bakit pag ano, di ba, ikaw naman na feature na nga ang buhay mo sa G M A seven, sa Magpakailanman, tapos hindi naman kaila sa mga tao na bukod sa mga lalaking dumaan sa buhay mo, ay nagkaroon ka din ng eighty-six na boyfriend na tomboy, di ba? Di ba?
Ito sasaling ko nguso mo. Baka eighty-six ka naman.
Hindi ka nagkaroon ng maraming tomboy? Sa totoo, sa buhay? Dalawa ang nakarelasyon mo, pero ilan ang nakakain dyan?
Lah, ano to, buffet? Gago ka? Hindi naman pwedeng ganun. Siyempre, kung ano yung sino yung mahal mo ngayon, yun lang ang pakakainin mo.
Okay, pag-usapan natin yung mahal mo. Takang-taka talaga ako. Bakit sa ka-, alam ko naman na beauty is relevant. Kung pwedeng ang maganda sa isang lalaki, hindi maganda sa isang lalaki. Takang-taka lang ako kung bakit sa totoo lang ha, kahit na voluptuous at nasa plus size si Boobsie, ang dami pong nanliligaw sa kanyang mga lalaki at saka mga tomboy. So ako, bilang na- na-curious ako, one time sinilipan ko siya. Tapos sabi ko, ano bang meron sa petsoy nito? Bakit habol na habol yung mga... Pag ganun ko, my God, nakakita na ba kayo ng Pepe na three D?
Hoy!
Yung ang layo mo, pero parang ang lapit na niya. Yun pala ang dahilan kung bakit gustong-gusto ka ng mga tomboy. Tapos, hindi lang basta three D. Minsan biniro ko to, ginanon ko, hindi lang siya three D, touchscreen din. Gumagalaw ng mag-isa. Paano mo nagagawa? Napagawa mo?
Siyempre nga, pag-aari ko to, utusan ko din to. Huwag ko mo naman inaano, binibigyan mo ng idea yung mga lalaki. Mamaya may magusto sa akin dyan. Sabi niya, maamay siya. Ay, three D tsaka touchscreen, okay to. <laughs>
Ay, nag-upgrade na po, five D na.